ninety billion pa na nakahold kasi talagang hinihigpitan yon. So, um, pinipressure nila ako na i-release yung mga um, infrastructure projects for conditional release. Sabi ko, hindi pa pwedeng i-release yan. Kasi nga, um, tinitignan pa kung yan ay mga legit projects o hindi.
Yeah. But sir, oo.
So, at, okay, ang sabi nila sa akin, sabi nila sa akin, nung dalawang kumausap sa akin na pinapunta ni Speaker, pero naipangako namin yan, paano yung mga pumirma ng impeachment? So, nag-report ako kay Presidente, "Sir, kung ako, um, checkin muna natin kung legit yan." Pero pinipressure ako, ang sinasabi nila, eh, yan daw ipinangako nila. Ang sagot sa akin ni Presidente, "Wala tayong pinangakong ganyan." So sabi ko sa kanya, "Sir, ito na yung sinasabi ko. Ginagaw, ginawa na impeachment so that they can pressure the executive na pinapirma namin tong mga to para ma-release yung mga conditional release." So ibig sabihin, binenta nila yung political capital ng Pangulo.
Ano? Binenta yung political land sa Pangulo. Ang tindi, no? Yan. Magbabayad sila ng malaking halaga sa pipirma lang ng impeachment sa, pang, sa V P Sara Duterte para masiraan nila ito. Eh, ang kaso, hindi pala lahat ng pumirma, inabutan na. Yung iba, pinangakuan pa lang. <laughs> Kumusta naman yung hindi nakakuha? <laughs> Nga nga, ang tanong, may bibigay pa ba yan? <laughs> Eh sabi nga ng Pangulo, wala daw pinangako. Eh tanong din, may bibigay ba ni Romualdez yan? <laughs> Yari na kayo ngayon. Ayan na, magkagulo na kayo dyan. Ang laki ng pera na yan, ha, billion. Tapos yung hinahabol nyo kay V P Sara, one hundred twenty-five billion. Ay, nako. Hindi naman talaga yung pera ang hinahabol nyo kay V P Sara Duterte, kundi yung pagkasira ng pangalan ni V P Sara Duterte. <laughs> Aminin, kaso nga lang hindi nyo kayang gawin. <laughs> Humanda kayo!